Hello mga kaogang tindera! Hello, hello! Well, may good news po ako ngayon sa inyo. Andito po ako ngayon. Andito pa rin ako sa Taguig, syempre, sa aking planeta. <laughs> Well, eto, nakasali na naman po ako sa ayuda ng Taguig. Hello, hello! Bonggang-bongga, di ba? Kailangan natin yan. Kailangan maging chismosa tayo. Maging marites po tayo para po, ayan, makakasali ka po sa lahat ng ayuda dito. Char! Hindi, dapat maging friendly ka para ibabalita nila sa'yo kung ano ba ang dapat gawin para makasali sa mga ayuda. Especially, number one tip ko sa inyo, maging palakaibigan po kayo para lahat po ng mga ayuda ay makakarating po para sa inyo. <laughs> Char! Hindi po. Ayan po, make it serious na po si Ogang Tindera po. Ayan, nakaka, ano lang po, amaze lang dito sa Taguig talaga. At uh, ay, lagi pong may ayuda. Ayan, good news po yan ni Ogang dito, Mayor Lani Cayetano. Ayan, mega loud shoutout po sa inyo, no? Napakarami nyo pong natutulungan. Ayan, yan dami ng upuan na yan, yan dami na rin po ang kukuha. Medyo maaga lang po si Ogang. Siyempre, maging maagap tayo, maging masipag. Ayan, maging marites din po tayo. <laughs> Char. Ayan, seryoso lang po mga kaogang. Nakakatuwa lamang po. Ano po, ayan po si Ogang. Iilan-ilan pa lang po kami. Nangunguna si Ogang sa pila. Siyempre, pala, palilate ba tayo? Papahuli ba tayo? Siyempre, hindi. Kailangan maging maagap tayo sa pagkuha ng ayuda. Ayan. Thank you so much. Ayan po, atin pong uh, uh, namnamin ang ating makukuha mga kaogang tindera. Subaybayan lamang po natin. Ayan, si Ogang.
Hi mga kaogang! Well, I'm so happy, no? Ayan, nakita nyo naman po yung ating video. Actually, kauuwi ko lang ngayon, ano? Ayan, naligo naman po si Ogang kasi kanina, bago ko kumuha o pumunta doon, wala akong ligo. Kasi syempre, kailangan mauna tayo doon, di ba? Hindi tayo dapat papahuli doon kasi alam nyo ba, mahaba ang pila at anong oras pa yung matatapos, di ba? So, ayan, nagma, nagmaaga si Ogang. Ayan, at ayan po, nakaligo na ako. Nakakatuwa lang po ng mga kaogang dito po sa aming lugar sa Taguig, no? Maging maagap ka lang sa ano, sa makibalita about dun sa mga ayu-ayuda natin, ano? Po kami dito, mga kaogang, sa aming lugar, no? Lagi po sila may ayuda at uh, kailangan din po dahil nag-work din po ako doon sa barangay namin. So, lagi po akong nakikinig kung ano po yung uh, pwedeng ma maambunan tayo, di po ba? Syempre, para naman po sa lahat yan eh, at para din naman po bigay po yan ng ating pamahalaan, lalo na ni especially mega loud shoutout to you kay Mayor Lani Cayetano, no? Napaka, ang dami niya po nagawa sa totoo lang. At uh, dati kasi wala namang ganyan talaga, di ba? Kahit saan. Ngayon, kahit sa ibang lugar, wala din pong ganyan na basta makakuha ka ng, ng mga uh, ayu-ayuda. At alam niyo po ba, sa totoo lang mga kaogang ko, napakalaking tulong po niya. Maliit man yan, mapalaki man yan, napakalaking tulong po para sa atin, lalo na sa kagaya kong mga tindera, na ito lang po yung hanap buhay, yung ating pagtitinda. No po? Kaya uh, pinipili rin po nila Yung talagang as in makakatulong po yung ayuda uh, sa mga wala pong trabaho. Ang tawag po dyan, cash for work, no? Katulad niyan, uh, dahil po yun ay cash for work, dahil nga po tayo ay wala pong trabaho, ay yun po yung pagkakataon na, na binigay na ayuda, panimula po ba? Yan. Kahit na medyo maliit yun, malaking tulong po yun para sa ating buhay, sa pamumuhay natin, pambayad po ng ating mga bills, no po, sa tubig, sa kuryente, sa wifi. Diyos ko, ang hirap po maghanap at hindi mo po mapupulot basta ang pambayad doon. Pagpapaguran niyo po yan, mga kaogang. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga ayuda pong nare-receive po namin dito sa Taguig. Nako, marami pong salamat sa inyo. At uh, Mayor Lani Cayetano, kay, kay, uh, kay um, Vice Mayor po, kay uh, Alit, yon, marami pong salamat sa inyo, no, sa lahat ng naitulong niyo po rito sa amin sa Taguig. At uh, salamat po, hopefully wag po kayong magsawa na tumulong sa kagaya po namin, ano po. At uh, talagang marami po kayong natutulungan at uh, the more you give, the more you success and the more you bless, na po. At si Lord na ang bahala magbigay at magbalik sa inyo. Ayan po, maraming maraming pong salamat. Napakalaking tulong po para sa amin yan. At uh, ayan po, nagpapasalamat po kami for the cash for work. Ay mga ayuda po, hindi lang po yan. Sa lahat po na ayuda na dumating, na na-receive namin at sa mga darating pa. Salamat po. Thank you. Hopefully, mas marami pa po tayo na, na matulungan. Marami pa pong ayuda na dumating sa ating buhay. And share your blessing. Ayan po. Marami pong salamat hanggang sa muli, mga kaogang tindera. At isa ko lang pong tip na sa inyo, maging palakaibigan po tayo sa mga nakapaligid. At uh, syempre, para naman po naambunan tayo, no, sa mga ayu-ayuda po na re-receive natin. Ano po. At syempre, pag naka-receive ka ng ayuda, share your blessing din po, no? Ayan, alright, bye-bye. Thank you so much. I love you all. Bye, mga kaogang ko.